Awardee, Soning Sela Guinang. Si Ye Soning ay kabilang sa tribong Blaan ng Saranggani. Bata pa lang ay tinuruan na siya ng panghahabi, kaya naman sa kanyang pagtanda ay ninais din niyang ilipat at ipagpatuloy ng bagong henerasyon ang kanilang tradisyon. Isa siya sa mga pangunahing bumuo ng Dead Libon de Lasang, grupo ng mga kababaihan sa Upper Lasang na siyang nagtatampok at nagpapalawak ng kaalaman tungkol sa ijem weaving. Madalas siyang iniimbitahan ng kanilang munisipyo upang magturo at magpaliwanag ng kanilang tradisyon tuwing Araw ng mga Katutubo. Dahil sa mga ganitong gawain, nakilala din ang kanilang komunidad sa ecotourism. Tunay ngang huwaran si Ye Soning, sapagkat napanatili niya ang kultura ng paggawa ng basket gamit ang buri at paghahabi ng ijem o mat gamit ang dye. Gumagawa rin siya ng mga tradisyonal na kasuotan ng mga Blaan at nagtutugtog gamit ang mga lokal na instrument tulad ng fuglong at agung. Sa kanyang pagtuturo ng kanilang tradisyon, nais niyang ang mga kabataang Blaan ay mahalin at ipagmalaki ang kanilang kultura at tradisyon.